Magandang umaga po sa inyo, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update on Let's go, Belle Mariano. Yes, mga kaibigan, maraming natuwa sa mga performance na nagawa ni Belle Mariano yesterday sa ASAP, mga kaibigan. Pero yes, aha, ito muna ang ating bigyang daan. ABS-CBN News singer-actress Alexa Ilacad announces her new role as the main host of the variety show ASAP to her followers. Very grateful for the trust and opportunity, she wrote. So yes, mga kaibigan, does that mean napapalitan ang isa sa kanila as host sa ASAP? Anong nangyayari? Sino ang mawawala sa ASAP host, mga kaibigan? Since nakita natin ito sa thread ni ABS-CBN. Aha, aha, aha. Yan po ang aalamin natin. Siyempre, curious tayo. Anong meron? At nai-announce na siya ay isa ng host ng ASAP. So proud of you, Alexa Ilacad. Congratulations. And sabi, smart host with pretty face, sarap panoorin sa screen. Classy and witty, perfect host. Kahit naman anong project ang ibigay sa kanya, ginagalingan lang niya palagi. At napapansin din yan ng mga casual viewers. Sabi pa ng isa, deserve it so much, more blessings to come. Thank you, ASAP. Congratulations, Lex. Proud of you, Alexa. More blessings to come. Super deserve. You're doing well. Congratulations and keep shining, sabi pa ng isa. Sana she gets to sing more. Maganda pa naman ang boses niya. Sabi dito ni Lyria Workman, congratulations. Congrats of Alexa Ilacad, about time. Nakita nila ang talent ni Alexa. She's more elegant and so beautiful young actress also. She has a good voice and she can speak good English, not utal-utal like Kim and Maymay. Like Kimchiu and Maymay still look bobo how to speak English in national TV. Embarrassing to watch. Ang sabi ni Lyria Workman, sabi niya pa, she is good to be a host sa ASAP. She can speak good English, classy than Kimchiu and Maymay. Kasawa to mukha ng dalawang Bisaya mag-English na utal-utal si Kim and si Maymay. Need to go back to school to study how to speak good English. So embarrassing all over the world to watch host sa national TV daw po, mga kaibigan. Yan ang sabi ni Lyria. God made a way last time, He will do it again. Sabi pa, watched Alexa's vlog and I was smiling the whole time. Love you, Alexa. The handsome Gen hosts, Darren Edward and beautiful Alexa, sabi ni Regine Grace. Yan po. And yeah, ni ABS-CBN News. And so, aha, aha, aha. Ito at chinek, kinurek ng isang netizen ang utal-utal daw na pag-host ni Maymay at saka ni Kimchiu.
Just imagine in national TV daw na ganun daw ang nakikita nila. But then it is about entertainment. It's not about a I'm not sure. For me, I am okay kung ang host ay magtagalog and mag-English, a mixture of, parang ganon. Pero yung sinasabing she is so perfectionist and she's so perfectionist, guys. Sandali ha, basahin ko yung message niya ha. Ang sabi niya dito is, it's long pa talaga. Congrats of Alexa Ilacad about time. Halo-halo nga din yung English mo, day. At mali-mali din ang English mo. Aha, sabi niya dito, in talent Alexa, she is more elegant and so beautiful young actress. When you're using more elegant, it should be, alam mo yung rules ng adjective, parang mali din ang English mo. She has good voices. Oh, she has a good voices and she can speak good English, not utal-utal like Kimchiu and Maymay. She look bobo how to speak English in national TV, so embarrassing to watch. Ah, you look even bobo on your comment, Liria. Ayusin din pag mag-comment ng English. Yun nga yung sinasabi na kung ayaw mong pansinin ng iba yung ikaw, yung golden rule, mga kaibigan, do not do unto others what you do not want others do unto you. So kung ayaw mong pintasan ka, huwag kang mamintas. Kasi nga, kung basahin ko itong comment mo, medyo, ano din, tawag ana kanang, wa pod nasakto, mali sab. So, kanang mo na ingon ana nga mag-English ka, gusto kang mag-English, to kag Amerika, you live there. Paano ka mag-survive? Bahala ka. Huwag naman yung Pilipino nasa national TV sa Pilipinas, hala, hanapan mo ng accurate English, literate English. Di ba? Boring. So, I mean, not all Filipino can understand English well and not all Filipino can speak English well. Just imagine na watching national TV, nasa bundok ka, nasa far-flung area ka. Tapos, malay mo ba ano pinagsasabi ng host, di ba? Bakit kailangan literate sa English? Bakit kailangan magsalita ng English? Kaya di ba si Melay binigyan ng Kuan TV, Kuan tawag ana, talk show. Kasi they like yung pagiging Bisaya ni Melay and they accept yung pagiging isang Melay. And me, I accept of Maymay and Kimchiu as Bisaya and competitive, doing their best to at least entertain people and not there para i-impress ang foreign nationals, ang mga Englishers sa Maynila. O, di ba?
Ma-appreciate man nato. We can appreciate yung mga taong nag-i-English, mga kaibigan. Pero to the point that you are judging other people, sa kanilang mga weakness sa kanilang sarili, parang hindi maganda. Do not judge people. We're not on the right position to do that. Panginoon nga, hindi nang-judge, di ba? Pero yes, mga kaibigan, aha, yan po ang nakita natin umagang-umaga. Let me close the window kasi medyo maingay. Umagang-umaga ay nakita natin to at nababasa natin to. Medyo masakit sa panga. Masakit sa headband po, mga kaibigan. So yes. Let's go to Belle Mariano. Yes, Belle Mariano did her best to entertain people yesterday sa kanyang production as birthday prod sa ASAP. Marami ang masaya, yes. Even if napaka-busy ng isang Donny Pangilinan, ay talagang binigyan ng panahon ng isang Donny ang production ni Belle Mariano kahapon sa ASAP. Ganun katindi ang isang Donny Pangilinan as moral support sa isang Belle Mariano sa kanyang birthday prod. Pero kung marami ang natuwa, marami din ang napataas ang kilay. Kasi nga daw, una, ang dance moves daw ni Belle Mariano ay kayang-kaya daw ng kung sino-sinong bata sa kalye. And that it was not Shakira-ish. Hindi daw Shakira ang datingan and hindi bagay, sabi. So, kung marami ang natuwa, marami ang nadismaya. Pero yes, that's it. It's done. She did her best. She tried to entertain. She is celebrating her birthday. Just give it to her, guys. Just, nandyan siya para mag-entertain. Hindi siya dyan para sirain ang mga araw ninyo. Kaya ba, maging masaya na tayo sa ibang tao. Huwag na tayong masyadong mataas ang kilay at bashers. Walang mangyayari sa buhay natin pag ganun-ganon ang mangyayari sa Pilipinas. Kung kaya, di ba, walang tumatagal na politician na hindi nauwi sa bashing at the end of the day kasi nga po, lahat ng tao, they want perfection sa bawat isa. Hindi nila kayang tanggapin na ang mga tao ay may pagkakamali and they're not there para maging robot, para to please everybody and to make people happy. Bakit hindi ba pwedeng maging masaya na lang para sa lahat, o di ba? And at sumuporta, yun naman yung masyadong, masyadong nakakasakit na kayo ng puso at damdamin, o di ba?
So yes, ito yon ang sabi. Ito yung pinapanood nila. Ito yung pinapanood nila ni Donny and Belle. The first or second take of Belle kasi nag-another take pa si Belle. So Donny watched the whole performance of Belle. Indeed, yes. Nakakalamang ka na talaga, Donny. Baka siya pa ang nag-edit niyan. So nakadalawang take daw ang production number na ito. Kasi nga po, ang daming sand po sa sahig, 'di ba? Walang madulas po tignan. O, diba, diba, diba? Pero yes, nakahakot ng atensyon itong birthday message ng isang Donny para sa isang Belle Mariano, mga kaibigan. Kung kaya, wagi ka doon, Belle Mariano. Sa message pa lang na alam na alam ni Donny kung anong mga ginagawa mo sa buhay, per private man or public man, that is a good thing. At least alam niya kung anong mga kakaabalahan mo at ano yung mga struggles mo sa buhay at ano yung mga achievement mo sa buhay. And ayan, hindi yan. Aha, pikit matang hindi alam ng isang Donny kasi all eyes wide open siya sa mga achievement mo, Belle Mariano. So, di ba? The hottest Belle Mariano, the look of her production yesterday and her outfit, and sobrang napasaya mo ang Bubbles. Next update sa showbiz. So, di ba? Naging ano na tayo, naging all around na yung update natin. Fyang Smith, hindi matanggap ng iba na si Fyang Smith daw ay biglang tumanda. Bakit daw ang bilis ng pagtanda ng isang Fyang Smith? Hala, mali to, mali. Dapat di tayo nagsasayaw dyan sa stage. Paano na script nila na di ka raw lovable queen? Ayan. Kasi dito po ay halos tawagin na lahat ni Kimchiu yung mga gustong magpa-picture at inakyat sa stage habang siya ay nagpa-perform. Nakulangan pa nga siya. Ay, kawawa naman yung marshal, nagdidipa-dipa-dipa para wag umakyat yung mga audience. Pero okay lang yan, sabi ni Kimchiu. Sabi pa ng organizer, "No, no, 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 you cannot go up on the stage." Pero sabi ni Kimchiu, "Come, come, halika kayo. At pag-enjoy tayo." Hindi pa siya nakontento, bumaba pa siya at ayun, at nakiyakap dun sa mga hindi nakaakyat. So yes, but then, ang sabi ng iba, bakit naman Kimchiu, ang bilis mong tumanda? Hindi siguro guys, dahil sa bangs siguro ni Kimchiu. Hindi lang kayo sanay na may bangs si Kimchiu naman. Si ano, si Fyang Smith, hindi si Kimchiu. Kasi si Kimchiu nasa Paris kasama si Paulo Avelino, nag-e-enjoy sa life, o diba?
So yes, hindi po yan about the face, it's about the bangs siguro, mga kaibigan. Habang si ano naman, si Kai Montinola nag-i-enjoy sa Dubai, nasa Dubai pa yata itong si Kai eh. Ngayon pa lumalabas or ngayon pa lumalabas itong mga video clips ni Kai Montinola na nagpa-perform sa Dubai, kung saan ang sabi daw nila ay napiyok queen daw siya dito sa Dubai, mga kaibigan. But she is a good singer, mga kaibigan. Kung napiyok man, there is a reason for that. Siguro medyo mataas na masyado ang kanyang kinanta at kailangan niyang i-falsetto, kaso nga lang hindi niya na-manage well, kaya piyok ang tawag ng iba doon. So yes, mga kaibigan, yan po ang halo-halong update natin sa oras na ito. Kung si Alexa Ilacad ay ipinasok as host na ngayon ng ASAP as mains, dapat ba tayong kabahan, mga Maymay Flyers, Maymay Solids, Mayward Flyers? At baka maalis na si Maymay sa kanyang trabaho as mains ng ASAP? Yan po ang ating abangan kasi sabi ni Colleen Matibag, Maymay will join the ASAP team on when? June 15 daw, mga kaibigan. So we do not know kung ano ang mangyayari. Syempre, kung ako tatanungin ninyo, masasad ako kasi syempre, yan ang inaabangan ko every Sunday, yung pagiging host ni Maymay sa ASAP. But then kung meron namang project na kailangan harapin ni Maymay at kailangan niyang iwanan ang ASAP hosting, magiging masaya din po ako. So, if she is tatanggalin sa ASAP host, pero pupunta siya sa maraming acting projects, yan po ay ikagagalak ko. Ikagagalak ng maraming flyers at ikagagalak ng maraming solids ni Maymay. Pero aantayin natin, aalamin natin kasi ilang araw na lang naman yan at magiging open din yan si Maymay sa atin kung ano ang aabangan natin sa kanya. Sana naman ay huwag. Syempre, nakakamiss din na wala si Maymay sa ASAP. At kung siguro gagawin niya yung Happy Crush second season or dahil may gagawin silang preparation para sa ASAP 30 for England. So, hindi natin. Ang daming na lumulutang sa isipan ko ngayon. So, for now, yan muna ang ating update. Basta ang alam ko, ABS-CBN official na sinabi na Yung pag-post ni Alexa na magiging mains na siya ng ASAP as host. So, congratulations, Alexa. And antay na lang kami ng kung ano man ang aabangan namin for Maymayentrata from here on. This is Alexander Lexter Jules. Magandang umaga po. Narito po ang last post natin, I mean, patikim natin ngayong araw na ito about Maymayentrata since nakakamiss na po ang ating si Maymay. Let's go and watch this video.
Ready, ready na sina AC, Angie, and our Ama Kabogera. We got Maymay!